Nagdeklara ng state of calamity ang Batangas sa pagdami ng kaso ng African Swine Fever sa probinsya. Sa kabila niyan, hindi pa naman daw nakikita ng Department of Agriculture na magkakaroon ng kakulangan sa supply ng baboy. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Walong bayan na sa Batangas ang apektado ng African Swine Fever o ASF. May nakaset up na ring checkpoints ang Department of Agriculture para makontrol ang pagkalat ng ASF sa iba pang lugar. Dahil sa epekto nito, nagdeklara na ang lalawigan ng Batangas ng state of calamity.
We can implement yung QRF namin for indemnification at para mabayaran yung makakatayin at mapag-procure na kami emergency procurement ng at least 10,000 doses of the vaccine.
Sa ngayon, hindi pa naman daw kailangang magdeklara ng National State of Calamity dahil sa ASF.
No, no need, no need. It's localized at hindi naman, it is spreading a bit but not as fast and mas aware na kasi mga tao ngayon mga yun eh, no? Kasi nangyari na dati at marami din naman facilities na may biosecurity. So, hindi naman ibig sabihin yung buong municipality affected na eh, no? It's still farm-based pa rin.
Sa kabila nito, wala namang nakikitang shortage ang DA sa supply ng baboy, lalo na pagdating ng ber months. Hindi rin daw dapat ito maging dahilan ng pagtaas ng presyo ng baboy at processed meat. Malaki rin daw ang tulong ng mga bakuna kontra ASF. Ayon sa Department of Agriculture, inaasahang mag-uumpisa na ang pagbabakuna kontra ASF sa susunod na linggo. 10,000 doses ang paunang ipamimigay sa mga nasa red zone o yung pinakaapektadong lugar. Habang sa huling quarter naman ng taon, target na ma-roll out ang 600,000 doses sa buong bansa. Inumpisahan na rin ng DA ang indemnification program na nagbibigay ng bayad sa hog raisers kapalit ng kanilang mga baboy na tinamaan ng ASF. Ang mga maliliit na biik na kakatayin ay nasa 4,000 pesos. Medium-sized ay nasa 8,000 pesos at malalaki naman ay nasa 12,000 pesos. Mas malaki raw ito kumpara sa 5,000 pisong binibigay noon ng DA para maiwasan na ang pagpupuslit ng mga baboy na mayroong ASF.
Huwag masyado mag-alala yun, at hopefully makontrol natin to. Pero kailangan ng tulong ng lahat ng hog raisers, no? Yun nga ang reason kaya tinaas namin at ninationalize namin yung indemnification para talagang ikatayin na lang nila, i-surrender nila.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.